Isa sa mga dahilan ng pagdiriwang ng festival ng isang bayan ay upang pasalamatan ang poong lumikha sa mga biyayang kanilang natatanggap. Dito sa bayan ng Balungao, ang kapiestahan ay higit pa sa mga engrandeng pagdiriwang. Ito ay nakasentro sa pagbibigay pugay sa kanilang patron na si Saint Joseph. It also serves as an opportunity to unite the people dahil ang pananampalataya ay isang daan upang pagbuklurin ang mga tao. Bago pa man pumutok ang sikat ng araw, ay inilibot na sa sentro ng bayan ang kanilang patron na si Saint Joseph kasama ang imahe ni Birheng Maria. Pinangunahan ng mga tagapaglingkod ng simbahan, kabilang si Reverend Father Alex Tyke de Guzman, ang prosesyon. Pagsapit ng hapon, idinaos naman ang Pontifical Mass upang ganap na gunitain ang Feast of Saint Joseph sa pangunguna ni Most Reverend Father Jacinto A. Jose, ang Bishop ng Diocese of Urdaneta. Kanyang ibinahagi ang aral mula sa buhay ni Saint Joseph.
Joseph is a carpenter. Joseph is a builder. Not only builder of a house, but it is builder of a home. Sa ngayon po, I would like to direct my words sa ating mga tatay. Alam niyo po, I was able to read a caption. May statement doon. Ano po yung sinabi ng statement? Protect children even if they are not yours.
I will repeat. Protect children even if they are not yours.
Higit sa pagdalo sa misa ng mga Balungenians ay ang pagsasabuhay at pagsasapuso ng mga aral na kanila ring maibabahagi sa iba.
Through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins.
The Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and everlasting life.
Sa pamamagitan ng Feast of Saint Joseph, naipapakita ng mga mamamayan ang pagpapahalaga sa kultura at pananampalataya na siyang nagiging sentro ng pagdiriwang na ito.